So ayun guys, nandito tayo sa ano, sa Barangay Malatgao. So may nag-PM sa atin guys na ano, na humihingi ng tulong sa atin, no. So may ano daw dati guys, may kapitbahay silang dating bilanggo na gusto niyang tulungan na sana guys, ano, na makita ng kanilang ano, na makita siya ng kamag-anak niya na nakalaya na. So guys, ano, isa na siyang senior citizen. So guys, isa na siyang senior citizen. Isa na siyang senior citizen. So hirap na siya guys mag ano, hirap na, senior citizen na siya, hirap na siya guys makapagtrabaho, no. So pupunta natin guys, so tutulungan natin para makita siya ng kamag-anak nila na kahit papaano makauwi sa kanilang probinsya. So tutulungan natin guys. So yun guys, pupuntahan natin yung lugar niya. So pupuntahan natin si tatay. So sana matulungan natin na makita siya ng, so sana matulungan natin na makita siya ng kanyang pamilya. So kung ano-ano na lang yata guys ang tinatrabaho ni tatay, no? So sana matulungan natin na makita siya ng pamilya niya at makauwi siya ng kanilang probinsya. Puntahan natin yung bahay niya. Dito tayo guys sa kabukiran. Dito tayo. So ayan guys, may kambing, oh. Guys, dito tayo kay tatay, no? So, tingnan natin yung bahay niya dito guys. So ayan guys, madilim, no? Ito guys. Ano to? So lalagyan ng ano. So wala na siyang bigas guys, no? Ubos na. Ay, gatong lang. So ito guys, gatong lang ang kahanin niya, no? So anong laman ng ano niya? So ayun guys, kanin. So walang ulam si tatay guys, no? So ito.
So, ayan guys. Walang ano, walang katre. So, ayun. Ayan, okay na. Ay, video, ayan, ano.
Diyan lang siya nagatulog.
So, dyan siya guys. So, dito lang siya guys natutulog, no? Dito sa papak. Dito lang siya natutulog.
Kaya yung banig niyo. Ano?
So, ito lang guys yung banig niya. So, bulok na rin pala to. Guys, so bulok na rin to yung hinihiga niya, no? Bulok na rin. So, ito yung ano niya guys, yung banig niya. So, butas na rin, no? Butas-butas na rin. So, Sir Marlon, Sir Michael, so kung napapanood niyo siya, so sana matulungan niyo siyang makauwi. So, 4 na taon pa lang daw pala siya, 6 na taon pa lang guys yung panganay, tapos 4 na taon pa lang yung bunso, no, nung nabilanggo si tatay. Siya guys, si ano, si Sir Julie, si Tatay Julie Escala. So, taga saan ka dati, tay?
Iloilo.
Ah, Iloilo. Sa anong particular na lugar? Anong ano yan? City, anong ano? Ano saan sa Iloilo?
Sa Capiz.
Sa Capiz. Yun guys, sa Capiz siya.
Roxas City.
Sa Roxas City. So guys, siya dati ay isang ano, dating bilanggo guys. So dito siya nakulong guys sa ano, sa una, sa tayo saan unang nakulong tayo? Sa nabilanggo una?
Sa Olongapo.
Sa Olongapo. Doon siya una guys na ano, na unang nabilanggo. Tapos mga ilang taon ka doon kuya sa tayo sa ano, sa Olongapo?
May isang taon.
Isang taon ka. Tapos yung natulang ka na tayo, saan ka dinala?
Sa RDC.
Sa saan din tayo?
RDC.
RDC, saan yun? Dito sa Palawan?
Sa kwan, sa taas ng kwan na yun, ng Iwahig.
Oh, sa taas ng Iwahig, oh.
Doon sa
Palawan na nga.
Ayun.
RDC.
RDC. So guys, nalipat siya sa Iwahig guys, no? So tayo yung nabilanggo ka tayo, hindi na nakadalaw yung pamilya mo sa'yo?
Hindi na.
So, hindi na. Ayun. So, tay may asawa at anak ka ba tay?
Noon may asawa.
So anong, kung ano, ang pangalan ng asawa mo dati tay? Pabanggit lang tay?
Rosie.
Rosie?
Kunat.
Kunal?
Kunat.
Rosie Kunan. So, mga ilang taon na yun ngayon siya tay kung buhay pa siya tay, si Nanay Rosie Kunan?
Ay mga 40 na rin.
Bata pa.
Bata pa.
So, mga ilang taon siya tay mga asawa niyo?
18.
So, 18. So may mga anak kayo tay?
So guys, may anak silang dalawa. So kung guys, kung yung anak niya ni tatay no, kung nanonood sana ngayon no.
50 plus na yun.
So ito siya guys, si ano pangalan mo tay? Si Tatay Julie Escala, kung nanonood kayo, ito siya, sir, ma'am sir, puro laki tayo no, yung anak mo.
Puro laki.
So anong pangalan?
Michael.
Michael.
Marlon.
Kay Sir ano, kung nanonood kayo guys no, kay Sir Michael and Sir Marlon. So ito guys si tatay nyo. So kailangan, so matanda na si tatay guys, Sir Marlon, Sir Michael. So kailangan niya ng, gusto niya sanang umuwi sa inyo. So kaso wala siyang sapat na pira na ano, gusto sana niyang umuwi so diyan sa Iloilo. So ngayon siya tay, so ay ngayon siya Sir Michael and Sir Marlon ano, wala siyang trabaho dito, binibigyan-bigyan na lang dito sir, binibigyan-bigyan na lang dito ng pagkain dito no. So anong trabaho mo lang tay? Wala ka dito trabaho no?
Ano?
So ilang taon ka na nga tay?
4.
So 74 years old na siya. So Sir Michael, Sir Marlon, so sana mapanood niyo to no. Sana matulungan niyo mapauwi si tatay niyo. So kailan ka lang lumaya tay?
9, 9, 19.
2019?
Oo.
So guys, so 2019 siya nakalaya si Sir ano, si Sir Juicy, ano tay, ano pangalan? Juicy?
Si Julie.
Sir Julie, si Tatay Julie ano, Scala. So kung nanonood kayo sir, ito po si tatay si Sir Julie Scala. Gusto sana umuwi kaso walang sapat na pera na para makapag-uwi dito. So pinapatira lang siya dito. Pinapatira lang siya dito. Pinapatira lang siya dito sa bahay nito ni ano, sino nga yung nagpatira sa dito tay? Si Kuya Guillermo na ano, ano pangalan ni tay nun? Apelyido na kanyang tay? Si sino to? Paro, di ba? Paro. So pinapatira lang siya dito. So sana kung ano pala guys, oh, kung gusto nyong tulungan si tatay na mapauwi sa kanila, so puntahan niyo lang, PM niyo lang ako. Na PM niyo lang ako kung ano, para mapauwi natin siya. O kung nakikinig man yung dalawang anak niya na lalaki. So ito siya. At saka si nanay no. So kung napapanood mo to ngayon, ito na siya ma'am. Ay, ito na siya nay. Nakalaya na si tatay. So gusto niya mang umuwi, pero talagang wala siyang sapat na budget na makauwi siya. So tay, anong gusto mo sabihin sa mga anak mo? Anong gusto mong sabihin sa mga anak mo tay? Sa kanila?
Ay kung buhay man sila, matulungan nila ako
Na ano tay?
na makauwi doon sa amin.
So kamusta ang kalagayan mo dito tay, no? Kamusta ang kalagayan mo dito?
Ay, ang kalagayan ko dito ay ayos, ayos din.
Pero hirap tay, no? Oo.
Pero hirap sa mga budget
Hindi ka na makapagtrabaho tay?
kapag trabaho.
Pero hindi na ganun kalakas, no?
O hindi na magano kalakasan.
Oo. So, tay, anong masasabi mo? Anong gusto mo sabihin sa asawa mo, tay, o kay nanay?
Hindi ko rin alam kung may asawa sa lang iba. Ay, siyempre matagal na.
Oo. So, ilang taon tay na ano, ilang taon pa lang yung mga anak mo tay nung ano nung nabilanggo ka tay?
Ang isa 6,
Ah, yung isa?
4,
So, ayun, bata pa talaga, no?
o mga maliliit pa.
So, maliliit pa. Si Sir Marlon saka si Sir Michael na Escala, no?
O,
So, yun saan na kayo sa Iloilo, no? Sa kung matatandaan pa yung address niyo dati doon?
kaya kung address, matandaan ko doon sa Capiz,
Sa Capiz. Anong particular na lugar ka tayo sa Capiz para maano ng mga viewers natin, no? Para malaman nila.
Panitan.
Panitan, Capiz, Iloilo.
O,
So, yun guys, taga si tatay ay taga Panitan, Capiz, Iloilo. So, siya ay 74 years old na tayo, no?
o,
So, siya guys ay isang 74 years old na. So, Sir Michael, Sir Marlon, kung napapanood niyo to, ito si tatay niyo. Si Sir, ano? Ano paano ko tayo? Nalalimutan ko lagi.
Yuli.
Sir Julie Escala. So, ayan siya guys. So, kung Sir Marlon, Sir Michael, so ayan siya. So, siya yung tatay nyo na ano, na nakalaya na siya noong 2019. So, gusto niya mang umuwi pero talagang wala siya sa sapat na budget na pera para makauwi, no? So, tay, may mga kapatid ka pa siguro, no? Mga kilala mo pa yon?
Kilala ko pa yung mga kapatid ko doon.
Ah, okay. So, kilala mo tayo yung ano, mga kapatid mo? Pwede mong banggitin yung pangalan? Yung mga pangalan nila?
Yung kapatid ko nga doon sa amin nung iniwanan ko, Godofredo Escala.
So, si Sir Godofredo Escala, sir, kung nanonood ka, ito yung kapatid nyo, si Sir Julie. Sino pa tay? Sino pa tay?
At saka yung kapatid ko nga si Nini, ang natawag namin si Nini,
Ah, babae tay? Babae tay?
babae yun, si Elisea.
Oh, so, si Ma'am Elisea. Oo.
Pero sa ibang kwan na yon, sa ibang tatay na yon.
So, kakaiba ng, oo.
Sa nanay lang kami nagkapatid.
So tayo yung nakulong ka tayo, may magulang pa kayo noon?
Nanay na lang.
Oh, siguro wala na rin si nanay ngayon, no?
Oh, wala na siguro, pati lola.
Oo, so anong pangalan ni nanay niyo, tay? Anong pangalan niya? Para baka matanda kayo ng kapatid niyo.
Encarnacion Danielis.
So si Mama Encarnacion Danielis Escala na, no?
Oo.
So ayun guys, so baka matulungan niyo siya. So sana i-share niyo yung video na to para matulungan natin si tatay na makauwi sa Estancia Capiz, no?
Oo.
So sa mga kapatid niya. So yun guys, sa mga kapatid niya, so baka nakikilala niyo si tatay, si Sir Julie Escala, si Sir Julie Escala. So siya yung kapatid niyong nabilanggo dito sa Iwahig, sa Iwahig, Puerto Princesa City. So dito siya nabilanggo at dito na rin siya nakalaya. So wala siyang budget, no, bago siya lumabas. So wala rin yatang naiwan na pera na para naipon na makauwi sana. So yun lang guys, sana ma-share niyo yung ano na to, no, yung si tatay, no, yung video ko na ito.